Dr. Vitto, ano po ba ang pinagkaiba ng bato sa apdo at bato sa bato? Okay, yung bato sa apdo, yun yung gallstone ha. Ang komposisyon niya is yung kanilang cholesterol, bile salts, and bilirubin. Yung bato sa bato, ang ibig sabihin po noon ay bato sa kidney yun ha. Ang composition is yung calcium oxalate, phosphates, and yung uric acid. So, ang composition po kasi nila pinagkaiba at syempre, yung lokasyon. So, yung bato sa apdo ay nasa ilalim po ng ating liver yan, ng ating atay ha. Tapos naman yung bato sa bato ay nasa flank area po natin sa may ating tagiliran. So, yung lokasyon po ang pinagkaiba at yung composition ha. So, magkaibang magkaiba din po ang paggagamutan or management sa bato sa apdo at bato sa bato. So, wag niyo po laging iisipin na ito po ay parehas lamang. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.